Lang ako magbibigay. Magandang hapon sa inyo, guys. Ayan po, namimili ulit po tayo. Restocking po ulit tayo ng ating mga items. Ube, ba't ka nagtata? <laughs>
Ate, naka-live kayo.
Ayan po, nagre-restock po ulit tayo ng mga paninda. <laughs> Nahiya sila. Ayaw nila, ayaw nyo kumaway sa team. Ayaw nyo mag-shout out o may babatiin kayo. O dali, bumati ka na, be. Mahiyain. Ang gaganda ng mga dalaga dito. Mahiyain. Ano po? Ayan po, oh, yung sino po gustong mag-order-order po. Dito po tayo. Ayan, ang dami po. Ito po yung mga usong slipper, Crocs. Lalo na yung may mga Jibbitz. Ayan po, yung mga uso. Ayan po. Naku, patok na patok to sa mga kabataan natin ngayon itong may mga Jibbitz na ganito. Ang gaganda naman po kasi, oh. Ang gagandang tignan. Ayan po. Napakadami po ng stocks ng ating supplier. Ayan po. Namili po ulit tayo, guys. Naghahabol po tayo dahil sobra po traffic. At saka hapon na po kami halos kasi ang bagal po ng biyahe namin. Marami pa, bagay, marami po kami dinaanan. Halos mag 12:45 na po kami nakarating dito. Ayan po. Hello, DBDB, magbayad-bayad na daw. <laughs> Pinagbabayad na ako. <laughs> Magkano po ba inabot?
Hindi nalagay yung sandugo natin.
Di nalagay. Ah, sige lang. Kaya pa naman. <laughs> Oh, baka may gusto kang i-shout out. Yummy. Wala kang i-shout out, Yummy. <laughs> Ayan.
Nalagay ko na.
Oh, baka may nakalimutan pa. Makalimutan na ang lahat. <laughs> Ayan po. <laughs> Dito po muna tayo. <laughs> Ayan po ang aking get up. May jacket kasi malamig sa bus. Mainit naman sa labas kasi hindi aircon. <laughs> Ayan guys. Magpapak na po ulit tayo. Yan po yung ating mga items na binili. Ayan po. Madilim na po. Inabutan na ako ng gabi. O, tiyak na makakarating ako sa bahay. Madilim na. Ayan guys. Ito po yung ating paligid. Ayan. Ayan. Napakadilim po. Matao na po. Parang naghahanda na rin po sila for Christmas. <laughs> Ayan po. Pag mga usual day, hindi po ganito madaming tao. Bagay kasi rush hour na po. Uwi na. Guys, ito po yung ating life. As a working mom life. Bibigyan ko po si ate ng ating sticker. Ay, te, bigyan ko po kayo ng sticker. Ito po kasi, after po, pag nag-monetize na po tayo, itutulong po natin sa mga street families and children po na nandito. Ito, may sticker ako doon binigay kay ano. Ay, nandun sa,
Oh, nasa ano.
Ito po. Sticker po yan. I-scan mo doon, be, ha? Bigyan na rin kita. Yan po. May
Shout out po kami, ah.
Ah, sige, be. Shout out ka na, be. Ay, teka, baka may gusto po kayong batiin. Ito po si ating maganda namimili mag-isa. O, dapat to si ate ginugwardyahan kasi pag magaganda, o, gabi na, mag-iingat tayo. Saan na po kayo?
Malapit lang, pero ingat pa rin kayo, ha? Lalo sa mga dala. Alam niyo na Manila. <laughs> Kami po kasi probinsya Laguna, medyo safe. Kalmado mga tao. <laughs> Eh, sa Manila, laking tundok Binondo kasi ako eh. Ayan po. Ayan si ate, ang ganda ni ate. Ah. <laughs> Shout out daw po sa family ni ate. Salubungin niyo po si ate ha, kasi mabigat po yung dala. <laughs> At mabigat po dinadala namin. Joke. <laughs> Ito po. O, sige na guys, kami po. Ayun po yung aming pinamili. Oh. Pinibidyohan ko para alam ko rin yung bilang. <laughs> Pagdating sa bus. Ah, ikaw, be, baka may gusto kang i-shout out. <laughs> Nahiya, mahiyain. Ay, be. Ayan guys, thank you so much po. And magandang gabi po sa inyong lahat. Mag-iingat po sa pag-uwi. Maraming salamat. Ito po, nagkukumahog na po kami sa pagmamadali kasi <laughs> closing time na po. O, be, baka may gusto kang i-shout out ang iyong mga love ones.
Nakakahiya.
<laughs> Ayan po. Thank you po. Bayad daw po muna. Bye-bye po. Thank you.